So, palit na tayo ng seat cover ni Kuan, Mio. Sira-sira na eh. So ayan, pagkapalit natin, ito na. Ito na yung bago natin. So may araw, kaya parang ang pangit tingnan. May araw, kumubutas-butas. So ayan, pagkatanggal natin ng lumang uh, tacker, ito na, tanggalin na natin yung cover. So ayan, okay okay pa naman. Katulad ng mga nagawa natin minsan, maitim yung kung saan butas. So good na good pa to. Wala pang problema. Sira na talaga, tapos itahian. So ito yung kabaliktaran niya, dyan nakalagay yung tacker. So lilinisin natin ng kunti. Yan. Gamit yung maliit na gunting na yan. So matibay ang ulo niyan eh. Hindi siya nayuyupi sa ano, sa tacker. Okay. So fast forward tayo siguro. So di bali YouTube naman to. So ito, papakita ko na lang buo. Okay. So ito, ito yung tacker, yung gamit natin. Tacker gun siguro tawag yan. Gun. Okay, yan yung bala. Pinitangaya mo, papasok mo sa gun yan. So hindi natin nakita sa camera pero pagali na lang yan. Okay, tapos ilalagay mo to pneumatic. Yung nagpa-power dyan yung hangin galing compressor. So kung paano siya buksan, ayan. Ayan. Tapos, andyan yung laman niya, yung bala. Tapos, subukan natin. Ayan. Pindot mo. Pagkapindot mo, may lalabas na sa hangin. So, pagbukas, ganyan ulit. Huwag mo pa kinaya. Malakas. Continuous tayo, no? KAYAMOTO Vlog Peace. Ayan, tanggalin natin yung lagay natin. Subukan natin yung tacker. Okay. So, ganyan po yung pagpapalit natin ng seat cover ng mga upuan ng motor. So, kung upholstery trabaho mo, halos malapit na.
Nililinis ko ng maigit para hindi hindi matamaan ng bagong tacker. Ayan, napakabagal ko ah. Fast forward na nga natin. Okay, ito yung bago. Yung bagong seat cover. Plain lang napili natin. Plain. Walang design. Kung sa mura, madali pa siyang itacker. Okay. Yung diskarte dyan. Kung saan yung maiksi, unahin natin. zero zero eh. Okay, dagdag pa tayo. Okay, dalawa din sa kabila. So yan, lapat natin ng maigi. Tapos dun sa kabila. Unahin natin yung tail lagi. O saan yung manipis. Pinakamanipis yung tail. Yung likod. Okay, nasa ulo tayo. Okay. O, ganun ulit. Lapat tayo apat ulit. Tapos hila, yeah. Okay. O, ganyan na ganyan. Okay. So, yan yung itsura niya ngayon. Oh. Pag nakakita ka ng lukot, ulitin mo. Pwede naman. Pwede siyang ulitin. Hmm. Okay, si boss. Okay, ulit-ulit. Hanap yung mga lukot-lukot. Mahaba video natin. Tapos battery ten percent na naman tayo. Dapat kilos na tayo. Ayan. Sa tabing kalsada tayo kaya maingay. Ayan. Ganyan ang paghawak. Diskarte. Ito naman tayo sa gitna. Kung saan yung pinakamalapat na lugar, sa gitna. Okay, kaya natin maigi. Hilain natin ng maigi. Ayan, tacker, dalawa-dalawa. Tapos dito naman tayo sa likod, Ayan. Okay, pisto na maigi, fit ng mayos. Fit ng mayos. Ayan, tacker, tatlo, dalawa. Ayan. Kung masyadong dami yan, hindi, tatanggalin mo rin. Pero mahirap i-distribute yun. Malaki ang ano dito, lukot. Malaki ang sobra dahil mataas yung upuan. Mataas yung bandang ulo dito. Okay. Diskarte pa rin. Diskarte yan. Alam mo, wala yung lukot. Ayan, shout out pala kay ano, Sir Albert Mansalon. Ah, salamat sa iyo sir sa iyong uh, pag-like at pag-comment sa ating mga uh, pag-follow pa pala sa ating Facebook. God bless po sa inyo lahat dyan, sir. Okay, ito na, malapit na ang matapos. At i-remove lang natin itong ulo. Ay mahaba ang lukot niya. So, just distribute lang natin dyan sa ulo lang. So, ganyan diskarte, oh. Magandang pagtawa. So, may natitira pang konti, kalasin natin yung cutter o dagdagan. So, ayan. Mga normal na tacking na lang to. Wala nang ano dito. Hindi na mahirap ito gawin yung mga huli. Dagdag na lang ng mga tacker-tacker. So, ayan. Ating uh, video ngayon ay paano magpalit ng seat cover. So, kung kayo man ay nanonood ngayon hanggang nakarating dito at ay hindi naman ng pabor, pa-follow naman ating page at uh, pa-subscribe sa ating YouTube channel.
Kaya Moto Vlog P H. So, anong gagawin na natin? Maggunting na lang. Tapos, tapos na. Kabit na natin. So, sa mga baguhan na gustong makakita sa ating mga ginagawa, so stay tuned lang. So, comment din kung saan nakarating ating video. Maraming salamat. God bless. Kaya Moto Vlog P H.